Alam mo, nakakatawa yung pinanood natin.
Kaya nga eh, oo, oo, yung, yung si Your Honor.
<laughs> Your Honor.
<laughs>
Hoy, Mika, sino yan? Bitawan mo yung girlfriend ko, ha?
Ano ba, Kyle?
Kylie, ano ba yan? Nagbibiruan lang naman kami.
Kahit na nagbibiruan, Mika, lalaki pa din yan, no?
Alam ko, pero alam mo, kaibigan ko siya.
Kaibigan, halika nga dito.
Aray!
Mika, kaya ako nandito. Manghingi ako ng pang-inom sa'yo. May lakad kami magtotropa, oh.
Mika, hayaan mo yan. Piniperaan ka lang yan eh.
Okay lang. Sige na, sige na, ito na, para ma... Yan. Oh, ito. Sige na.
Mika, kulang to.
Wala na akong cash. Yun lang yung cash ko dito. Yung iba, i-Gcash ko na lang sa'yo.
Sige, send mo sa number ko.
Sige na.
Sige.
Mika, ilang beses ko na bang, ilang beses ko bang uulit-ulitin to sa'yo?
Alam ko naman na inuto niya lang naman ako eh.
Mika, ang daming lalaki dyan, oh. May mas concern pa sa'yo.
Ay, wala akong magagawa. Mahal ko siya eh.
Mahal, nagpapakamartir ka lang eh. Magtira ka naman para sa sarili mo, Mika.
Tara na.
Sarap ng inom natin, ah.
Mukhang nakautot ka na naman sa babae mo ah.
Siyempre, ako pa. Magaling ako eh. Tsaka hindi nyo ako katulad. Wala kayong chicks. Ang papangit nyo kasi. <laughs> Biro lang, pre. At yun, nag-send pa. Pandagdag pulutan natin. <laughs> Di ba?
Eh pre, nasaan yung pulutan natin?
Yeah, boy. Tot ka na naman. Maghintay ka lang. Darating na, oh. Tuloy natin to. Cheers!
Hi, baby!
Hi, baby.
Kita.
Miss you.
O pre, iba na naman yan ah.
Oy, anong iba? Ito talaga yung shota ko. Kasi yung si Mika. Pineperahan ko lang yon. Hindi nyo kaya mamera, no? Kasi ang papangit nyo eh. No, no baby.
Uy, may usapan tayo ah. Hihiwalayan mo na yun.
Oo, iwalayan ko na yon. Magsasama na tayo.
Talaga.
Inunti-unti ko lang ubusin pera ng babaeng yon. Para makaipon ako ng pan-date natin.
Promise ah, sabi mo yan.
Oo. Bango-bango mo talaga, baby. Ang ganda-ganda mo talaga, baby.
Pre, dapat ako lang ah.
Oo, ikaw lang. Alam mo naman yung si Mika. Pineperahan lang natin.
Dapat lang.
Ganda mo talaga, baby. Tara na.
Mika?
Uy, Jeremy, anong ginagawa mo dito? Uy, nag-abala ka pa ah.
Oo, para sa'yo.
Thank you. Tara, pasok ka. Uy, salamat dito ah.
Oo, wala yun. Mika, may sasabihin ko lang sa'yo.
Ano yun?
Huwag ka mabibigla pero nakita ko si Kyle. May kasamang ibang babae.
Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Alam ko naman na ayaw mo dun sa boyfriend ko, pero hindi niya yung magagawa sa akin.
Totoo, Mika. Ito ang proof.
Walang hiya yan si Kylie. Walang hiya yan si Kylie.
Mika. Mika, marami pa namang ibang lalaki dyan eh. Ayokong nasasaktan ka. Mika. Mika. Tumingin ka sa mata. Mahal kita. Matagal na. May tumatawag sa'yo. Si Kyle na yan.
Hello? Ah, sige. Pupunta ako. Bye.
Ano, Mika?
Gusto niya makipagkita sa akin mamaya sa restaurant.
Oo, planado nila yan. Ikaw, okay ka lang? Sigurado ka bang pupunta ka?
Mm-mm.
Sige, sasamahan kita. Mika.
Ganda-ganda mo talaga, baby.
Oh, Kyle.
Dito na pala si Manang eh. Hoy, buti pumunta ka dito, Manang. Ah, nagbihis-bihis ka pa. Kala mo ba kinaganda mo yan? Tingnan mo nga yung nguso mo, pulang-pula. Di pa pantay yung nasa pisngi mo, para kang siopaw.
Grabe ka na.
Hindi mo to gayahin, baby ko. Maganda na. Sexy pa. Ikaw, puro ka taba, para kang baboy.
Yun lang ba yung sasabihin mo?
Oh, yun lang. At nakikipaghiwalay na ako sa'yo.
Okay. Ay, nandito na pala yung Han ko.
Hey, Han.
Hi, Han.
Hello, Han.
Boyfriend ko.
Boyfriend mo yan? Eh, kaibigan mo yan eh. Lalampalampa nga yan eh.
<laughs> Alam ko, magkaibigan kami dati pero ngayon, boyfriend ko na siya.
Yan, si Yuki. Sa dami-daming babae, sa pinsan kong scammer ka pa pumatol.
Ooh, scammer.
Yuki, totoo ba yun? Ah? Pinsan mo tong si Jerwin?
Eh, baby, huwag ka maniwala dyan. Ikaw, Jerwin, ah. Sisinungaling lang yun eh.
Hindi mo na kailangan ng pruweba. Kilalang kilala ko yun eh. Sa bagay, sa bagay kayong dalawa. Pareho kayong scammer. Kaya kayo nagkasundo eh.
Yuki, magsabi ka ng totoo sa akin. Pinsan mo ba to?
Oo, oh, pinsan ko yan. Pero hindi naman kita ini-scam eh. Ibang lalaki yun. Kaya mo na.
Niloloko mo ako, Yuki. So ginagamit mo lang din ako.
Eh, bakit ikaw rin naman ah?
Kaya ako ginagamit si Mika kasi para may pang-date tayo. Tapos scammer ka din pala! Yuki, layuan mo ako. Ayoko na sa'yo!
So yun pala yung pinagpalit mo sa akin. Isang scammer.
At least yun maganda. Ikaw, losyang na losyang ka. Magsama kayong dalawa! Jeboy, Enzo, tara na!
Nako.
Hayaan mo yun, Han. Alam mo, Mika, sa paningin ko, ikaw ang pinakamaganda.
Salamat.
Kaya hayaan mo na yun. Hindi ka niya deserve. Ano? Tara, tuloy na natin yung dinner natin.
Tara!
Tara. Waiter!